Hello mga katsirang. May, may interviewin ako, isang magandang dalaga, magandang binibini, naligawin.
Tirang talaga. Grabe naman to. Tirang. Nako. Hmm? Oh, umayos ka.
Ate Nida, anong sikreto mo? Bakit ligawin ka?
Huwag nang ganyan mga ano. Ang gagawin mo, ganito.
Ano? Ano?
Ano, tuloy-tuloy na ba tong ano natin? Hanggang ano?
Yung interview ko sa'yo, yun ang tatanong ay sasagot mo.
Ayaw ko yung interview mo. Hindi ko ano yun.
Sige na, Ate Nida. Meron akong i-price sa'yo pag nasagot mo.
<laughs> Ito, oh. <laughs> Yung ano ko.
Pwede naman pala ako mag-live ng ganito. Basta naka-makeup lang, nakakilay lang. Medyo okay na. Ano? Diba? Hi guys. Hi mga katirang. Ako si, eh, ako si Terang.
Tarantado.
Terang!
Ganda-ganda ng pangalan mo, Tirang.
<laughs> Ate Nida, pagdating ba sa, sa sex, ano sa'yo? Lights on, lights off? <laughs>
Garapal na yung ano mo.
Dalian mo na!
Ay nako.
Hindi yan kagarapalan.
Hindi ko ano yan, tapos naka-live ka pa. Ay di wow.
Hindi yan naka-live. Eh, for entertainment lang naman yan eh. Para bago to.
Kasi <laughs> may ano oh. May ka nga.
For entertainment lang yan. Ayan tuloy, wala na. Ulit. Ate Nida, lights on, lights off.
Ay nako, hindi ko nga type yung mga tanong mo.
Sagutin mo kung off or ano, yung ilaw ba patay o nakasindi.
Wala kaming ilaw kaya walang mamamatay.
Lights off. Kasi jumper sila.
Uy.
<laughs>
<laughs> Baliw puta.
Alam mo yung ini-interview ko kasi mga taga-squatter to eh.
Uy.
Jumper.
Grabe.
Totoo naman, di ba?
Makikita yan sa ano, huwag ka nga ano. Sasabihin, may may first aid ka ba dyan?
Anong gusto mo sa isang lalaki?
May sugat kasi yung ano ko eh.
Matagal na yung sugat mo, malalim na nga masyado eh.
Gagi. Baliw, oh.
<laughs> Masy- malalim na nga masyado eh. Mga katirang naghahanap ng band-aid.
Grabe naman na. Ang dami-dami naman mga pangalan. Bakit tirang?
Yan ang nagustuhan ko, kaya dapat tawagin mo ako. Hoy, Tirang, halika dito. Gano'n.
Ano ko. Ang tirang sa amin, pangit eh.
Interviewin natin. Ang, ang haba ng buhok ni Ate Nida.
Wala na, umiksi na nga oh.
Diba? O, diba? O.
Kasi,
Uy, alam mo ba, ligawin yan. Dami ng, ang dami na lalaki yan.
uy! Uy!
O, Ate Nida,
Ano na naman?
lights on, lights off.
Lights off.
Kasi wala silang kuryente. <laughs>
Tawa.
Baliw.
Muna ako ah. Baka mamaya magbaryal, magbaryal.
Viral.
<laughs> Magbaryal tayo.
Viral. <laughs> Dang. Lights off, lights on.
Mm. Mm. Parang ano ah, Merry Christmas. <laughs> Hello!
Lights off, lights on.
<laughs>
Lights off, lights on.
Ano yun?